Hi guys, Albayanong Bataeño here at ang video na to ay ginawa ko uh, just to look back sa loob ng isang buwan ng pakikinig sa mga kanta at awitin ng S B nineteen and as well as sa mga solo projects nila. Well, um, may mga points ako na ibibigay kung bakit ako uh, na-hook sa S B nineteen. So yeah, uh, sa mga subscribers ko, alam na nila na kung anong genre ng music ang pinanggalingan ko, no. So uh, galing ako sa heavy uh, heavy influenced ako ng heavy, uh, ng metal, especially power metal, deathcore metal, uh, anything basta ano sa related sa metal. And syempre sa battle rap, um, I I always uh, watch K O T D, uh, isang battle rap din sa ibang bansa, which is yung uh, yung King of the Dot nga. And then syempre ang FlipTop Battle League dito sa Pilipinas na shoutout lagi kay Sir Enigma, no. So yun ang aking ayun ang aking genre na pinanggalingan. So battle rap, uh, mostly sa syempre sa rap, uh, tsaka yung metal, yun, sa metal nga. And syempre may mga influence din ako ng other alternative bands, pero never akong nahilig sa anything na K-pop, P-pop before. Uh, even naririnig ko na yung term na K-pop, and recently ngayon yung P-pop nga na which is yung S B nineteen and other groups. Uh, never ko silang pinakinggan, never ako nagbigay ng any attention sa kanila. Let's say, attention sa kanila. Although naririnig ko sila background, pero wala, hindi ko sila talagang tinututukan ng pansin. Until one day nga, yung sinasabi ko na uh, si Missus nagpapatugtog ng uh, song ng S B nineteen, which is nga, which is nga yung Mapa uh, that time. So, nung na, na papakinggan ko siya na siya, nang tinutukan ko siya ng pakinggan, which is yung parang, ah, uh, yun nga, talagang yung mensahe, parang ramdam ko talaga yung mensahe, plus yung kung paano nila kantahin yung awitin nga na yon. So, doon ako nag-start na maging curious sa discography ng S B nineteen. So, yun, doon ako nag-start sa Mapa. Uh, so, dito sa channel ko, makikita nyo yung pinaka-first uh, reaction video ko sa Mapa. So, yun. Uh, lahat naman tayo, uh, bilang tao, di ba, na may, may kahit gaano uh, kaangas, kumbaga kahit gaano kakatapang, may talagang minsan sa uh, buhay natin, may talagang dumadaan talagang mga pagsubok, which is dun ko siya uh, na-relate yung aking buhay sa Mapa, especially sa kantang Mapa. So, yun. Uh, and then until that, yun na, uh, nag-umpisa na ako mag, uh, mag-search, mag, uh, tumingin ng mga kanta ng S B nineteen, which is, yun, pat, uh, hanggang sa dumami ng dumami, hanggang sa mga naging solo projects nila, no? So, ganun yung naging run ko uh, for the past one month. So, ano nga ba yung uh, realization ko, or ano nga ba yung impressions ko sa S B nineteen. Uh, as a battle rap fan nga, sinasabi ko madalas sa mga reaction video ko, as a, as a battle rap fan, uh, yung lyricism nila Pablo, uh, ni Ken, ni Josh, man, that's a top tier na uh, level na rin ng lyricism kung i-compare ko siya sa mga lyricism ng mga nasa mainstream uh, hip-hop industry or mga under uh, battle rap. Uh, yung mga M C sa battle rap, halos guman lumebel na sila, no? Uh, para sa akin ah, para sa akin, uh, yun, yun, ganun yung tingin ko sa sulat ng ng tatlo, Ken, Josh, and then si Pablo. Especially si Pablo, no, talagang iba, iba yung kung paano niya i, i, is, uh, buuin yung kanyang sulat, yung structure ng sulat, kung paano yung magiging cadence, flow, rhythms doon. So, man, even and as well as si Ken din, talagang makikitaan ko rin siya ng ganong estilo din talaga. Eh, not to mention yung kung paano din ni Ken yung boses niya, pag iba-ibahin. Uh, may singing voice, may, may rap voice, may pang rock metal voice, no? So talagang yung versatility, may pang may pang ano siya, may pang R and B song na voice, di ba, mga pang ballad voice. So ganun din katindi talaga si Ken when it comes to kay Ken. Even uh, nagugustuhan ko talaga kay Ken kung, kung paano niya din uh, i-conceptualize yung isang kanta, yung album niya, conceptual concept album din niya. Uh, isa rin yun sa nagugustuhan ko. Well, yan ang una, ang unang point ko is yung medyo dumami na, although dumami na yung ano point uh, ang nasabi ko, pero ang point ko dun is yung kung paano sila magsulat, mag-compose ng kanta, Pablo, Josh, especially si Josh din, and then sa si Ken, si si Ken, ano. So lyricism, supa sulat kamay lyricism nila. Pangalawa, uh, ang madalas kong uh, nakikitang uh, positive side ng S B nineteen, ng grupong S B nineteen, or positive uh, uh, structure sa S B nineteen, sa kabuuan ng S B nineteen is yung kung paano nila i-deliver yung visuals ng kanilang kanta into music video, no? So, talagang yun ang madalas kong sinasabi nila, men, yung level uh, ng paggawa nila ng music video, like except example ko na yung mapa, uh, uh, yung hindi yung mapa, yung uh, Dam, Gento, uh, ano pa ba yung marami pang effects, yung Dun Ka, isa rin yun, gusto ko rin yung Dun Ka na yon. Tapos yung uh, yung kay Ken na music video na uh, Envy, so isa rin yung plus Bulan ni, ni Ken. So music video uh, effects, talagang solid na solid. Masasabi ko, yan yung chef's kiss pagdating sa mga ganong visualization effects. So, yun, isa yun sa nakikita ko talagang uh, isang magandang uh, katangian ng isang grupo, especially pag, sa paggawa ng music video. Pangat, uh, pangatlong point ko is kung paano nila uh, isynchronize yung, syempre, dance move. Since na uh, pop band ito, boy group, pop, uh, isa ito sa, isa sa, ano din, isa sa uh, pundasyon o uh, standard uh, skill na dapat matutunan din ng isang grupo, especially boy band, like mga boy band style na ganito. Uh, boy group pala, boy group. Uh, yung marunong sila lahat sumayaw. Men, isa yun sa mag-ano, uh, sa magandang katangian ng S B nineteen, yung synchronization nila sa sayaw, yung angas sa sayaw, yung one hundred percent effort sa pag-perform ng sayaw nila, men. Isa rin yon. Uh, kasi, di ba, karamihan, uh, I'm a nineties kid, so, so, umano ako, uh, kumbaga lumaki ako sa era ng Westlife, N Sync, Backstreet Boys, ninety-eight Degrees, A one, mga sort of and sort of na mga ganon. Uh, hindi lahat ng mga boy band noon, uh, lahat ng miyembro marunong sumayaw. Yung iba talagang awkward sumayaw, may isang group, may isang member lang na marunong, dalawa marunong, pero yung karam, yung lahat, hindi, hindi lahat marunong. So, ito yung nakikita ko na nasa ano na tayo ng, kumbaga, na develop na rin naman yung ganong uh, aspect ng isang ng isang boy group, no, isang boy isang, isang boy group. So yung sayaw. Um, pangalaw, uh, pang-apat kong nakikita dito is kung papaano yung yung enjoyment nila pagdating sa uh, sa mga live performance nila, especially sa uh, Wish Bus, yung mga na ano ko talagang solid yung solid din yung ano nila, yung kung papaano uh, sila uh, magbanding. Parang uh, actually pala parang normal lang yung ano, parang normal na lang sa kanila yung mga ganong performance, plus yung attitude nila, yeah, parang ngiti-ngiti lang, parang jamming-jamming lang. Yun yung gusto ko sa S B nineteen na hindi lang magtotropa kundi magkakapatid ang turingan, uh, na talagang ito, sige, bigyan natin to ng pagkakataon. Kumbaga itong moment na to, enjoyin lang natin to. So yun yung gusto ko na, kasi karamihan din sa may mga ibang ano, parang may mga live performances ang ibang grupo, boy band, na parang gusto nila sila yung maging uh, maging prominent uh, uh, person nung time na ano ng performance. So parang uh, dapat ako yung maging magaling, dapat ako, ako sa akin yung spotlight. Hindi ganoon. So nakikita ko sa S B nineteen na ganoon sila, kung bang mga, sige, uh, magbigayan tayo, eh, tayo mo to, tayo mo yan, tayo mo yan, tapos para lahat tayo mabigyan ng spotlight. So yun ang gusto ko sa S B nineteen, you know. Tapos syempre, yun nga sinasabi ko, yung one hundred percent effort nila, siguro one thousand effort na nga yata siguro pagdating sa mga live performances, no? So, ayun. And then, the next point ko is siguro parang pang, pang six, uh, pang six points ko na nakita na nagustuhan sa S B nineteen is yung, yung resilience nila na hindi talaga sila sumuko. Kasi marami din naman kwento talaga ang mga ibang grupo na talagang they were built talaga, na they were built na structure na, uh, kumbaga buo na yung pundasyon na kumbaga sige, sasalang na lang kayo yan. Kumbaga, let's say in a simple term na kakain na lang, no? So, marami naman tayong kilala na mga ganyang grupo, uh, uh, pop, K-pop man yan, or P-pop man yan, or J-pop man yan, or American band man yan, na may mga certain name na talagang kumbaga, yeah, sige, nakalatag ng pagkain, kakain na lang kayo. Kasalanan niyo kung hindi kayo. Pero yung S B nineteen, knowing na na ganun sila nag-umpisa from the documentary by Sir Casual Chuck, na talagang from the from the very uh, very low uh, uh, per, uh, situation, worst situation, kung titingnan mo kung paano sila nagsimula, I mean, yung nakiki, si Josh nakikiburaot ng pagkain, eh, man, man, that's tough, man, para sa akin, that's tough. Tapos yung iba nagko-commute para makapunta doon sa ano, tapos yung iba kailangan pa nilang i-sacrifice yung mga career nila sa trabaho, sa pag-aaral para lang makaano. So, kumbaga uh, nagsugal sila, pero yung sugal nila na parang it's a do ano, double-edged sword eh. Kung kung mag-succeed, eh di good, pero kung mag-succeed, man, you have to, yeah, nasa bottom, nasa bottom pit ka talaga kung sakaling ano, kasi nga iniwan mo yung trabaho, iniwan mo yung career mo sa school. So, yeah, uh, talagang double-edged sword yung nangyari doon sa sa S B nineteen, sa kung paano sila nag-start. So, yun yung nakikita ko, yung resilience. Hindi sila sumuko. Tapos, hindi nila sinukuan din yung isa't isa na kumbaga talagang, sige tol, uh, kailangan, ikaw yung kailangan namin, kailangan ka namin, parang lahat tayo aangat, walang maiiwan, lahat maangat. So, ayan din yung gusto ko sa kanila. Plus, syempre, isama na rin natin yung, yung battle nila doon sa pag, ano, kahit, na kahit sige, kahit wala na yung pangalan, basta gusto lang natin makapag-perform tayo. Wala na tayo, wala na tayong pakialam kahit kahit konti lang yung kitain natin, basta ang importante makapag makapag-perform tayo sa mga tao, sa mga sumuporta sa atin from the very first day ng paglabas nila. So yun yung gusto ko sa S B nineteen din eh, no? So as as a battle rap fan, talagang talagang kakaiba yung ganong story na iya, na hindi ko sinubaybayan, parang iya, nakaka-amaze din talaga yung yung gano'n na. Hindi ito yung genre. Kung tutusin talaga, hindi ito yung genre na talagang kinamulatan ko. No? Uh, so, pero kahit papaano, uh, yung, yung mga kanta kasi nila mostly related sa naging experience ko rin sa totoong buhay. So, yun yung nagpa-hook sa akin sa sa S B nineteen, no? So, hindi lang yung galing ng birit ni Stell, hindi yung galing ng birit ni Stell, hindi yung pagiging magaling na sulat Basically, kasama na yun. Pero hindi lang kasi yun eh. Hindi lang yun yung naging, hindi lang yun yung naging dahilan para ma, maging fan ako ng S B nineteen, maging isa akong miyembro ng eighteen. Hindi, hindi, hindi lang yung dahilan, kundi kung papaano ako nakaka-relate sa lahat ng mga kantang sinusulat nila. So, yun yung talagang nagpapa, nagpa, na humugot sa akin, yun yung nag-pull sa akin, yun yung, yun yung nag-pull sa akin para, hindi, uh, kami yung S B nineteen na, ito yung kantang ibibigay namin sa iyo na makaka-relate ka talaga, which is one hundred percent uh, nakaka-relate ako sa sa kanta ng S B nineteen. That is why uh, yun, nag, nag-start ako ng S B nineteen uh, uh, reaction video is to uh, para na rin siguro to appreciate them, kasama niyon. And then syempre uh, to promote na din uh, sa ibang na nasa ibang genre na din na yeah, uh, mga tol, uh, kung na, anong genre man kayo, uh, music is walang kinikilalang side, no? Uh, ang music kasi is uh, yan yung outlet mo din sa kung ano yung nararamdaman, anong feelings mo, uh, ano yung nasa isip mo na gusto mong sabihin na hindi mo masabi. So yan ang isa sa dahilan na may kaya may music tayo, uh, to express yourself na syempre. So ayun yung nakikita ko talagang uh, uh, dahilan kung bakit ako na-hook sa S B nineteen, you know. So, pero syempre, uh, isa rin sa nakaka kung bakit na-hook na rin kasi syempre nagdadala na rin sila ng uh, karangalan para sa Pilipinas kasi maraming international uh, award-giving bodies na rin ang talagang kinikilala ang S B nineteen. Ini-invite sila internationally para mag-perform lang din doon. So, it, dagdag na natin yung ganon. Tapos, syempre, uh, nakikita ko rin kasi talaga dito kung papaano din sila magmahal, uh, mag, mag-give back sa kanilang mga fan, no? Sa eighteen, sa, sa mga kapatid natin, you know. So, ayun. So, overall, yeah, sa loob ng isang buwan na, uh, na yun yung na-realize ko na, yeah. Uh, although, yeah, hindi pa rin naman ako na, kasi offline, uh, nakikinig pa rin ako ng mga battle rap, uh, rap song, and syempre metal. Uh, hindi na mawawala sistema yun eh. Pero kumbaga sa akin, uh, kumbaga, ito yung mga, ito yung mga collection ko, alam niyo yun, na parang ito yung mga collection ko dati, mga ganitong ganito. Tapos ngayon nadagdagan na naman ng isa. No? So at least kahit papaano, ah, hindi nabawasan, ah, at least kahit papaano nadagdagan. Yun. So yun yung gusto kong iparting sa video na to na ayun, it, ito yung mga dahilan kung bakit ako na hook sa S B nineteen, no? Ah, yung kanta nila talagang nakaka-relate ako. So ayun, uh, syempre, uh, Always, uh, hindi sila naging uh, mataas ang paningin sa sarili nila. Uh, lagi silang nasa baba. Never ko din silang nakita na parang na nag, nag, nagsuplado something sa ibang mga video na napapanood ko din. No? So, walang ganong, tsaka walang ganong, walang ganong uh, comment na lumabas or video or leak mga videos na may ganon silang attitude. So far, wala. No? So, yun din ang kinagusto ko sa mga ganun na talagang alam nila yung pinanggalingan nila, so magi-stay sila doon. Uh, although hindi nasa sitwasyon, pero yung ugali nila, yung attitude, no, nandun pa rin na, yeah, nasa, kahit nasa mataas na tayo, uh, ma- nasa baba pa rin yung ating mga paa. Kumbaga, nasa kanila tayo nagsimula, so let's stay there. Kumbaga, hindi natin sila iiwan. Kahit nandito na tayo sa taas, uh, nandun pa tayo sa baba na uh, sa pagtitiwala sa mga eighteen din, sa mga fans na, yeah, kumbaga, syempre, uh, hindi ka naman sisikat kung walang fans. Pero, ganun lang din yun. Kumbaga, give and take yun eh. Tapos yung S B nineteen naman, syempre, yung parang, uh, yung mga eighteen naman, syempre, uh, kumbaga, suporta din sa mga inilalabas na tugtugin or mga musika ng S B nineteen. Mapa-grupo man yan or mapa-S B nineteen man yan or solo projects nila. Amen. So, yun yung, yun yung naging run ko sa loob ng isang buwan. And hopefully, hopefully, uh, makahabol na ako sa, makahabol na ako sa uh, kanta ng mga S B nineteen na nare-review. Kasi, uh, gusto ko kasi talagang gawan ng video reaction ang isang kanta ng S B nineteen or ng mga solo projects nila is to uh, magkaroon talaga ng genuine and honest uh, opinion and reaction sa mismong kanta, no? Na syempre, kasi kung paulit-ulit kong nang napakinggan to, saka pa lang ako magbibigay ng review, uh, wala na dun yung ano eh, uh, surprise, uh, surprise ano effect eh. Kumbaga hindi na ako maano, hindi na ako ma susurpresa sa ganong bars, kung may bars man siyang ganong kalala, so hindi na ako masusurpresa. Kaya yeah, gusto ko hanggat maaari, first time ko silang maririnig, uh, ayoko muna sila muna silang pakinggan hanggat hindi ko sila nabibigyan ng video reaction. So ang mga nasa playlist ko pa lang is yung mga uh, nabigyan ko na ng video reaction. So yun, hopefully eh uh, marami pang project ang S B nineteen para syempre uh, marami pa tayong mapapakinggan at mapapanood ng mga music video nila. And yun, so ayun yung naging uh, impression ko sa S B nineteen sa buong isang buwan ko ng pakikinig sa S B nineteen. So hindi ko nga akalain na isang buwan na eh. So ayun lang yung uh, internalization ko sa nung makilala ko yung S B nineteen. Yeah. Pero syempre, importante din dun dahil marami din akong nakakausap. Naging, sabihin na natin naging kay Kaps sa online, eh, sa through YouTube na maganda rin may nakakausap na ako na real time na during live stream, no, na yeah, man, tatawanan tayo, sabay-sabay tayong naiinis sa mga <laughs> bashers, sa mga sa mga media, sabay-sabay tayong tumatawa sa freestyle nila, sabay-sabay tayong na-amaze sa talent nila, sa live performance. So yun, yun yung gustong bagong experience para sa akin na bagong fan ng S B nineteen, no. So ayun, so ayun lang. So yeah, abangan nyo ang mga susunod kong video reaction uh, na i-upload uh, everyday siguro. Uh, dalawang video everyday kasi may syempre may inaasikaso din akong uh, shop dito sa bahay. So yun, siguro uh, twelve, twelve P M, uh, twelve noon, tapos alas siyete ng gabi yung upload ko sa uh, sa YouTube channel, no? So abangan nyo na lang. So mag-upload. And then pasensya na syempre sa mga nagre-request kasi minsan talaga hindi ko na siya uh, dalawang, kumbaga dalawang video lang talaga ang pwede kong ma-max ngayon kasi nga may shop din ako uh, na mabigyan ng video reaction. So yun, uh, hanggat kaya uh, magbibigay, hanggat kaya ng oras. So yun lang din naman yun. And then syempre may mga uh, unexpected na nangyayari like brown out, walang internet, minsan may mga ganun. So ayun yung nagiging ano lang, kaya may, may, minsan may delay ako or hindi nakaka-upload pag sa isang araw. So hopefully you understand. And syempre, um, isa pa pala na yung uh, yung uh, mga music video reaction ko, since na yun yung sinasabi ko na first time ko silang maririnig. So kung may ma uh, may ma Uh, makalim, ma, malagpasan akong lyrics na something na hindi ko siya nabigyan ng ano, ng parang interpretasyon, kasi ganun kasi yung sa battle sa, sa amin kasi parang sa battle rap kasi parang yeah, yung lahat kasi ng ano yan magkakarugtong eh, yung yung mga bars na yung linya na yan, kumbaga magkakarugtong yan. So yung scheme ba, yung scheme na tinatawag. So minsan nalalagpasan ko talaga siya kasi nga uh, first time ko lang siyang maririnig, no? Kasi yun naman, yun lang din naman ang downside ng first time kang makikinig kasi nga minsan may possible na malagpasan kang uh, certain lines, bars na hindi mo na siya uh, uh, mabigyan ng pansin. So, ayun lang din naman. Pero uh, at least kahit paano uh, uh, genuine yung nagiging reaction natin, no? So, yun. Kung malagpasan ko man yun, pasensya na. At saka syempre sinasabi ko na uh, i-comment down nyo na lang sa baba yung ma pag may ano, hindi ako napansin ng mga bars. So, ayun. And then syempre, Uh, kung ano lang din yung napapakinggan ko na ano is parang kung ano lang yung nagpa-process sa utak ko, kung ano lang nang nare-receive ko, uh, kumbaga sa my own my own interpretation. Kaya yun yung sinasabi ko sa video. So yun.
Kaya thankful ako na nagiging active din yung comment section kasi nga dahil doon, uh, kumbaga kung ito yung interpretation ko tapos iba yung interpretation nila, so nagkakaroon tayo ng conversation, which is very good talaga sa isang community, yung conversation. Ah, okay. Ah, okay. Oo nga no, parang nagkakaroon tayo ng ano, uh, magandang uh, dialogue sa isa't isa. Ay, oo nga no. Tapos iisipin mo, ah, oo nga no, pwede pala din pala yun eh. Pwede pala i-apply sa ganun. So, yun yung gusto ko rin sa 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 community natin na may ganito tayong uh, certain kind of con- conversation. So, yan uh, guys, again, uh, thank you sa pagtanggap sa akin uh, dito sa sa S B nineteen fandom, no? Mga sa eighteen sa eighteen uh, world, eighteen fandom, no? So S B nineteen fandom. So thank you sa pag sa pagtanggap uh, sa akin, uh, kahit hindi ito yung genre, pero at least uh, may, may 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 mga nag-welcome na warm welcome talaga sa akin na yeah, welcome kahit anong genre ka pag galing. So yung guys, uh, yeah, that's all. Yun lang ang gusto kong sabihin uh, sa buong experience ko sa loob ng isang buwan sa pakikinig ng S B nineteen. So yun, abangan nyo ang mga susunod pang video reaction na i-upload ko uh, every day. Uh, two videos every day, uh, twelve and six, uh, seven P M. And then syempre, abangan nyo din yung live stream natin. Uh, possible na Friday evening ten P M and Saturday evening at ten P M din time. So, yun lang. Bye-bye!